Samantala mga kababayan, kaugnay pa rin po ng aksidente sa Sariaya, Quezon, makakausap po natin sa telepono ang hepe ng uh, Sariaya P N P na si Police Lieutenant Colonel Carlos Caceres. Uh, magandang uh, umaga po sa inyo, sir.
Sir Audrey, good morning po at good morning na rin sa mga, mga taga-pagsubaybay.
Okay, uh, una po ay nakikiramay po kami sa mga kaanak at naulila ng mga naging biktima po ng uh, uh, aksidenteng ito. No? Pero Colonel, maaari niyo po bang ikwento ano na po yung mga initial investigation ninyo?
Okay sir, uh, first of all, kami nakikiramay din sa mga pamilya ng mga nasawi. Uh, initially, meron po tayong aksidente ng head-on collision between the uh, isang wing van and uh, isang uh, Nissan van dito sa Barangay Santo Cristo, Sariaya, Quezon. Along po ito sa ating Maharlika Highway. Uh, as of, as initially at five thirty A M, mayroon po yung van, meron siyang uh, fourteen participants, uh, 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 labing apat po ang kanyang mga occupants. Uh, out of these fourteen ay sa ngayon po ay walo na po ang kumpirmadong patay. Ang huli po natin natanggap na information from the hospital, ito yung at, as of eleven fifty kahapon, namatay po yung nanay ng two years old na bata na namatay din on the spot, uh, si yung isang Mister Bermudo. Uh, sa ngayon po, ang lahat ng mga nasugatan ay nasa uh, stable condition na. But uh, again, eighty, walo po, out of fourteen, walo po yung namatay, uh, anim yung sugatan, plus po yung driver ng truck. So bali pito po na nasa iba't ibang hospital within uh, Quezon Province po, sir.
Okay, Colonel, meron pa pong anim na nasa ospital at kasalukuyang ginagamot. Kamusta po kalagayan nila, sir?
Uh, so far, sir, yung anim na yon, uh, stable na rin as per uh, information galing doon sa mga hospital na kino-coordinate ng ating investigator. Kasi as of now, still monitoring kami sa kanila. Gawa ng um, hindi pa po nakapag-usap yung both parties. Kaya uh, ito ay magdedepende pa kung ano ang possible, ang kung ilan ang magiging file ng case ng kanila, especially doon sa reckless imprudence resulting to multiple homicide. Kasi eight counts po ito, baka sana ito na lang po ang huli.
Okay, well, Colonel, yung walo pong naging biktima, no, yung walo pong nasawi, ang kanila pong mga bangkay nandun na po ba sa kanilang mga pamilya?
As of kagabi po, lang huli kami nag-usap ng kapatid ng uh, almost midnight, nasa punerarya pa po at inaantay pa po ngayong umaga. Ngayong umaga po at darating po yung mga ibang kamag-anak. At pag-uusapan daw po kung paano, kung iuwi doon sa probinsya o iuwi sa Maynila.
Okay, balikan po natin yung pangyayari, Colonel. Ano? Since yung private van po ang siyang sumalpok, meron din po bang pananagutan yung truck driver?
Sir, a- ako din sa batas po natin, normally po, ah, pag may ganito pong sitwasyon, yung driver po na buhay ang mapapailan po natin ng kaso, and it's up for the fiscal's office kung paano po nila i- i-appreciate po yung ano, yung ano po, yung kaso na ilalatag po namin.
Okay, doon sa may area po na pinangyarihan ng aksidente, prone po ba ang aksidente dyan o hindi naman?
A- Actually, sir, hindi po siya, ngayon lang ito nangyari na ganito kada, kada, kar- karami ang nasawi. Ah, normally po, ito yung mga karagyan ay sa Sagian, at dyan ay medyo ang nangyayari sa lugar na yon ay nawawala ng pero paahon po at saka pal- pal- palusong ang pagpagaling ka ng Bicol area. Pero wala pong ganun na hindi siya prone area, pero isa siya sa mga magagandang kalsada dito sa Quezon.
Alright, maraming salamat po sa lahat ng impormasyon na ibinahagi niyo sa amin ngayong umaga.
Okay. Ah, sir, pwede, pwede ba kami magbigay ng konting paalala?
Nakapanayam po natin. Uh, go ahead, sir.
Sir, ah, again, sabi ko nga palagi na pag tayo po may mga lakad, ng malal- may biyahe ng malalayo, hindi lang po ang sasakyan ang dapat natin yung kondisyon. Sa global po natin, kasama po doon yung sarili na dapat i- i-ready din natin sa mga mga ganitong pagkakataon na pag malalayo ang biyahe, dapat ang sarili po natin ay nakahanda din. Ayun po, sir.
Alright, maraming salamat po sa lahat ng impormasyon. Uh, Police Colonel Carlos Caceres, ang Chief of Police ng Sariaya P N P.